Idol, ang pangit mo. Ang pangit ng katawan mo. Wala kang abs. Puro ugat. Yung ugat na yan, steroids. Teka guys, so wala nga akong abs. Pangit katawan ko. Pangit ako. Alam mo, hindi ko na talaga alam. So kung pangit ako, yung nagsabi nito, ano masasabi mo? Alam mo, hindi ko ugaling ano eh. Anyways, <laughs> yun na lang. Ewan ko na lang. Ang dami eh. Yung hate, puro gano'n na lang. Ah. Nagsishare lang ako, tsaka pinapakita ko lang kung ano yung nag-work sa akin, yung mga exercises, tsaka yung katawan. Pangit kong matandang katawan na hard work. Tapos may mga nagdi-D M, isang karangalan, mag-boxing ka. Hindi po ako <laughs> nagbo-boxing, kayo na lang magsuto. Ayoko magasgasan yung mukha ko kahit bayaran niyo akong malaki. Wala, uh, do what works for you guys. Kung mag-hate kayo na mag-hate, di kayo maging successful. Ayusin niyo buhay mo, maging happy kayo, hard work, maging contented kayo, at tumulong kayo sa kapwa niyo. Iangat natin sila, huwag natin hilahin pababa. Tsaka yung oras niyo, huwag niyo sayangin sa ganito. Gandahan niyo yung buhay niyo. Tama kayo, mali, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.